Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun! Bali nabanggit ko nga na pumunta kami sa Raon sa Quiapo. Ito nga ang ilan sa mga stores na napuntahan namin na talagang binabalik-balikan ng mga tao. Unahin na nga natin ang Excelente Chinese Cooked Ham. Sari-saring karne ang tinda nila dito. Kadalasan ay inihahanda ito kapag Pasko at Bagong Taon. Nagmahal na nga din ang paninda nila sa paglipas ng panahon. Buti na lang at masarap pa rin ang mga tinitinda nila. Hindi pa rin nagbabago ang quality. Tama lang na tawagin silang Excelente. Matatagpuan nga pala ito sa Carlos Palanca Street. Ito naman ang Master Hopia. Kahilerang street lang din ito ng Excelente. Matagal na din sila nagtitinda ng hopia dito. Mula pa nineteen sixty-nine. Iba-ibang klaseng hopia ang tinitinda nila dito. Meron din sila ditong tindang mga pampasalubong, katulad ng merengue, lengua de gato, yung mga ganon. Sweets ba yun? Basta, native delicacy. Bumili nga pala kami dito ng munggo hopia at baboy hopia. Gusto daw nun pasalubong ni Missus fourteen pesos na nga ang isa ng classic hopia. Ito naman ang huli namin na puntahan, ang Globe. Lumpia naman ang specialty nila dito. Kung alam niyo yung dirty lumpia, yung naglalako na nasa aluminum, parang ganito yun. Pero syempre, mas malaki ito at mas masarap. forty pesos ang isa. Meron nga din pala sila ditong chicken empanada. forty-five naman yon. At masarap din yun. Makikita mo rin dito na fresh nila ginagawa yung mga lumpia. Bawat order. Sa Gonzalo Puyat Street mo naman yon makikita. Eto na nga at nakauwi na kami. Tanghalian na din, kaya kain tayo! Inuna ko na nga kinain yung Globe Lumpia. Talaga kasi nakakamiss ito. Manamis-namis yung lasa nitong lumpia na ito. At syempre, mabawang din. Hindi nga lang ganun kaaya-aya tignan kasi nanggaling na yan sa biyahe. Pero masarap pa din yan. Gulay nga pala ang laman yan para sa mga hindi nakakaalam. Nakakabusog nga itong lumpia na to kahit dalawa lang yung nakain ko. Yung hot sauce pala nila dito maasim-asim kaya ayos din. Tamang kombinasyon sa lumpia. Eto naman yung Master Hopia, munggo flavor. Hindi ako gaano fan ng hopia, pero masarap din naman ito. Manamis-namis din ang lasa. Lasang munggo. Ito naman ang hopia baboy. Mas gusto ko ito. Manamis-namis din ang lasa nito. Pero syempre iba ang lasa nito kaysa dun sa hopia munggo. Flaky nga din pala itong mga hopia na to. Sa totoo lang, hindi ko rin alam kung anong pinagkaiba nito sa ibang mga hopia. Basta ang alam ko, pag nagawi ng Quiapo, it's a must to buy this hopia. Ayun lang, bye-bye!